Okay, ipapakita natin itong pulis na... Ano masasabi nyo kaya kung makasalubong nyo itong ganitong pulis na may bitbit na baril at uh, kayo yung matamaan nito? Eh, siyempre nakakatakot ito. Ano kayang gagawin dito ng P N P? Ano ba to? Ito ba talaga? Baka babalik. Ito yung mga delikadong pulis. Sige, panoorin natin to. Uy, nakangamba yung mga ganitong sitwasyon, ha?
Igan, bago sa saksi, nag-amok at nagpaputok pa ng baril ang isang pulis sa Las Piñas.
Panoorin natin.
Tinutukan pa niya ng baril ang isang kabarangay. Saksi, si Darlene Cay.
Kuha ito ng nagwawalang si Police Corporal Branard Castañeda sa Rebecca Compound, Almanza dos Las Piñas pasado alas dos ng madaling araw kanina. Pagkakasa niya sa baril, paulit-ulit niyang kinalabit ang gatilyo kung saan-saan niya itinutok ang baril. Pero tila wala ng bala kaya hindi pumutok. Maya-maya, pinagahampas niya ang isang bagay na hindi nahagip sa C C T V. Motorsiklo raw niya iyon. Ilang saglit bago yan, maririnig ang sunod-sunod na pagpapaputok niya ng baril. Tumangging magbigay ng pahayag sa harap ng kamera ang mga kapitbahay ni Castañeda. Pero ilang beses na raw siyang nagwawala at nagpapaputok kapag lasing. Dahil pulis, kinatatakutan daw siya kaya hindi sila makalaban. Maya-maya, lumipat naman siya sa kalapit na lugar at napagbalingan ng kauuwi lang na si Diomedes Leyte. Bigla na lang daw siyang sinugod ni Corporal Castañeda.
Pagdating ko doon, yun, na lasing siya. Wala, wala siya doon, sigaw-sigaw. Tapos nung ano, sinagot ko din. Tapos maya-maya, nagulat na ako, nandun na sa baba ng bahay din namin. Tapos bigla na ako tinutukan ng baril.
Saan?
Dito po, sa ulo.
Ano sinasabi?
Tapos sabi niya, ikaw ba yun? Sabi ko, ay hindi po ako sir, kakarating ko lang po sir eh.
Hindi raw sila magkakilala kaya wala raw siyang ideya kung bakit bigla na lang siyang inaway at tinutukan ng baril sa ulo. Pero dinipensahan niya raw ang sarili kaya nagpambuno sila.
Nakakatakot.
Maya-maya, pag-akyat ko sa hagdan, sumunod siya. Bakit, sabi ko, bakit kaya susunod sir, eh, matutulog na kami. Tapos doon na siya, uminit pa ulo niya, kaya doon na siya ulit bumunot ng baril. Kaya doon ko na inano. Habang paghawak ko ng baril niya, natumba kami, parang nagkabunuan kami na naagaw ko. Yun, naagaw ko yung pagtumba niya sa lupa.
Nilakasan na lang daw niya ang loob niya kahit natatakot siya.
Eh, nakabahan po. Paano na kaya yung buhay kong pumutok yun? Sa isip ko talaga, agawin ko talaga yung baril eh. Ayaw mo, pag hindi ko na ano yun, baka tuluyan talaga ako barilin nun.
May tumawag daw sa mga pulis para i-report ang nangyari. Kaya agad rumisponde ang Las Piñas Police para arestuhin si Castañeda.
As early as two thirty uh, in the morning, we received a phone call from a concerned citizen through our Tactical Operations Center that uh, um, a male person was uh, uh, in the act of discharging a firearm. So nagpapaputok po siya ng kanyang baril for three to five times. Then an hour later, uh, nagkaroon ng insidente po dyan sa may Rebecca compound.
Hindi pa inihaharap sa media si Castañeda na kasalukuyan pa raw sumasailalim sa ballistic at paraffin tests. Inihahanda na ang mga kasong illegal discharge of firearms and grave threats, pati na ang administrative case na grave misconduct. Tinanggal na rin siya sa pwesto.
We condemn this senseless incident of careless and negligent use and handling of firearm that may cause injuries and loss of innocent lives because of recklessness.
Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.